Good morning po, USEC. Sa hearing po kahapon ng komite ni Senator Imee Marcos ay dininay na ni Secretary Remulla na hindi po si PBBM, hindi rin po si Secretary Gibo at si Secretary Año yung sinasabing mastermind nung pag-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sino po yung nag-utos sa PNP, especially kay General Torre, para po isagawa yung pag-aresto sa dating Pangulo? Ay, oh, yes.
Itatanong ko lang po, sino po ba nagsabi, sino po yung nagsalita, nagsabi ng word na mastermind?
Yun po yung binabanggit sa Senate hearing kahapon. So kung hindi po mastermind, sino po yung nag-utos?
Oo, tanong ko lang po kasi para po.
Ayun na lang po yung word.
So, we have to correct that. May mastermind ba tayo nadinig? Kasi for us, it's medyo negative yung dating. Parang mafia yung dating.
Sino po yung nag-utos kung hindi po mastermind?
Unang-una po, nagpapasalamat po tayo na nagkaroon po ng Senate hearing patungkol dito. Mas naliwanagan ang tao, ang taong bayan, kung ano ba ang nangyari. Napaliwanag po kung ano yung batas at kung ano lang yung ginawang batas. Kaya maraming salamat sa pagkakaroon po ng Senate hearing na ito. Kung sino po ang nag-utos, wala po tayong personal knowledge dyan. Kung ano po ang napag-usapan, wala pa rin po tayong personal knowledge dyan. Kung naganap na po ang dapat na naganap, yan po ay naaayon naman po sa batas.
So ibig sabihin po, sariling decision po ni General Torre yung lahat ng nangyaring pag-aresto, pagsundo sa NAIA, sa dating Pangulo at sa kanilang grupo.
Wala po akong sinabing ganyan. Ang sinabi po lang naman natin, wala po tayong personal knowledge kung ano po ang napag-usapan nila.
Okay, ICC has no jurisdiction over the state but has jurisdiction over individuals according to Justice Secretary Remulla. Can you elaborate po itong binanggit niya ito or can you explain it para po mas maliwanagan ng taong bayan?
Kasama natin po mamaya si Atty. Joel Butuyan at siya po ang mag-i-explain patungkol po dyan.